Aktor na si Paolo Contis, hindi naniniwalang pwedeng maging magkaibigan ang mag-ex. Sinubpoena ang aktor na si Paolo Contis sa unang session ng online show na Your Honor hosted by Tuesday Vargas at Buboy Villar ngayong twenty twenty-five. Doon ay tinanong ang aktor kung pwede nga bang maging magkaibigan ang dating magkarelasyon. Ayon sa aktor, hindi siya naniniwalang pwedeng maging magkaibigan ang dating magjowa dahil naniniwala siyang kapag naghiwalay na ang magkarelasyon ay yun na yun at hindi na dapat pang magkaroon ng espesyal na pakikitungo sa isa't isa. Kaya nang tanungin siya kung friends ba sila ng kanyang exes, diretsahang sagot ng aktor, civil. Paliwanag niya, it's a different story saying they're friends and civil it's different. And we have reasons to be, di ba? So ako, hindi ako naniniwala na ang mga mag-ex dapat maging kaibigan. Unless you actually have reasons to be. Matatandaang ang aktres na si Yen Santos ang huling naging jowa ng aktor. Nakarelasyon din niya noon sina L J Reyes at si Bibib Lian Paz. Meron siyang dalawang anak kay Lian na sina Xalene Abriana at Sonia Aitana, habang nabiyayaan naman sila ni L J ng isang anak na babae na si Summer Ayana. Ibinunyag din ni Paolo sa hearing in aid of Chikahan na hindi raw siya nakikipagkaibigan sa mga babaeng katrabaho niya para maiwasan na magawan sila ng issue. Bagamat walang pangalang binanggit ang aktor sa kanyang sagot, sinabi ni Paolo na personal niyang desisyon na huwag masyado maging close sa babae. Anya, ito totoo ha. Hindi ako nakikipagkaibigan masyado sa mga katrabaho ko na babae. Kasi umiiwas talaga ako. Hindi ko sasabihin kung sino. Kasi nakailang times na dati, like for example ang Bubble Gang every Monday the cast used to go out after. I go home. Kasi, especially yung katrabaho ko, yung rektang katrabaho ko, ayoko talagang bahiran ng mali siya. Kasi ang hirap makatrabaho ng may mali siya.